Magandang araw po sa ating lahat. Gusto ko lamang pong i-congratulate yung lahat ng mga teachers na pumasa sa board examination. And hopefully, kayo po lahat ay maging teacher in the near future, especially sa public school. Kasi alam ko na lahat tayo ay yun ang gusto, or hindi kaya sa public school, kahit di naman sa private school or sa college, at least lahat po ng pinaghirapan natin ay of course makita ng ating mga magulang at ma-experience din natin ngayong taon or in the near future. So ngayong araw ay i-connect po natin yung topic natin doon sa mga nakapagpasa ng nakapasa ng board examination, kung ano ba yung mga dapat gawin if ever kayo po ay makapasa ng board examination. So meron po akong ibibigay dito na five tips or five ways kung ano ba yung mga dapat gawin. Limang hakbangin pala kung ano ba yung mga dapat gawin ng isang teachers kung siya ay nakapasa na ng board examination. Okay. Number one po ay of course, kunin ang mga documents sa P R C. Like yung board rating, yung board passing, yung professional identification card, and yung good standing. But make sure kayo po ay nakapag-online para for para sa appointment. Kasi nga, sa P R C, hindi ka makakapunta sa P R C kapag wala kang online appointment. So, yun po yung first hakbangin ninyo. And isinasuggest ko po sa inyo para hindi na po kayo magbalik-balik sa P R C, gawin yung up to three original copies and three authenticated copies ang pagkuha ng board rating, board passing, professional identification card, and kahit yung good standing, kahit isa lang. Basta sa board rating, board passing, and professional identification card, i-three original copies niyo and three authenticated copies para hindi na, pa, hindi na po kayo magbalik-balik sa P R C. So, yun po yung unang step ninyo. Pangalawa po ay of course, kumuha ng TESDA training para magkaroon ng in situ. Kasi may mga free certif, may mga free TESDA training po tayo sa barangay or sa municipality or kahit saang TESDA training center pa na free. So maaari nyo pong i-grab niyan. If ever private siya or may bayad siya, pwede naman kayong umattend ng mga nasa online webinars, yung mga webinar, yung mga international training na free lang, na nasa Facebook, nasa um, YouTube, or nasa Zoom. I-grab nyo po yan kasi in the near future, kung kayo po ay magpaparank or mag-a-apply po kayo sa public school or private school or sa um, teach, uh, kahit saang teaching profession na institution, ay magagamit nyo po yun. So, pangalawang advice ko po, Kung wala pa po kayong TESDA training, kumuha na po kayo ng TESDA training para kayo po ay magkaroon ng N C two. Kung ayaw niyo po ng N C two, mayroon namang alternatives like international training na more than ten days. So yun po. Pangatlo, mag-apply sa private school. Since kayo naman ay licensed teacher na, pwede na po kayo mag-apply sa private school. So ano ba yung purpose? Bakit kayo mag- mag-a-apply sa pi-, private school? Una, para makagain ng sweldo. Pangatlo, para ma-, pangalawa, para makagain ng teaching experience. Kasi alam ko, ah, hindi naman kayo siguro habang buhay sa private school at mag-a-apply din po kayo sa public school. At yung teaching experience na nag-gain ninyo sa private school ay magagamit niyo kung kayo ay magpaparank sa public school. So number three, mag-apply sa private school. Pang-apat, kung hindi pa po kayo nakapag-enroll ng masteral degree, mag-enroll na po kayo. Kung if you think kaya ninyo yung may pera kayo para sa enrollment or for another study, for study para sa masteral, why not? Mag-enroll ulit po kayo kasi nga malaki po yung gamit ng masteral. Kung kayo po ay maging, um, maging degree holder, master's degree holder, ay malaki yung chance na makakapasok agad kayo sa public school at makapromote or ma-promote agad into higher position. So yun po. Pang-apat po, mag-enroll for masteral degree or masteral units. Panglima, ito na po yung pinaka the best way. If you think kaya nyo nang maka-, magkalikom ng seventy points for R Q A, meron na kayong TESDA training, may N C two na kayo, may teaching experience na kayo, malaki yung G one ninyo, ready na kayo for E P T, diyan na papasok yung panglimang hakbangin, yung limang, panglimang gawin na dapat ninyong, ah, i-, isa isip. Yung panglima ko pong advice sa inyo ay magpa-rank na po kayo sa public school. So sa DepEd. So if you think kaya nyo na, makaka seventy points na kayo, meron na kayong pambato, then grab the opportunity para kayo ay maging ganap ng public school teacher. So ulitin ko po yung limang, limang dapat gawin. Una, kunin ang mga documents, make sure nakapag-online kayo. Ano-ano ba yung mga kukuning documents? Board rating, board passing, professional identification card, and yung good standing. Pangalawang dapat gawin, kumuha ng TESDA training para magkaroon ng N C two or other national or international certificate para magamit in the near future. Pangatlo, mag-apply sa private school Kung gusto ninyo maka-earn ng money and maka-earn ng teaching experience. Pang-apat, mag-enroll for masteral degree na mga gagamit din sa ranking and promotion. Panglima, if you think kaya nyo na ang seventy points para maka-R Q A, time for you na magpa-rank sa public school. So, congratulations again, new licensed teachers, and good luck for your journey. Sana kayong lahat ay makapasok either in private school or public school or in C H E D. Kayo na po yung bahala as long as your, uh, yung pangarap niyo ay hindi mag-stop. So hanggang dito na lamang po. God bless, God bless po for your new journey, to your new journey. Hanggang dito na lamang po. Thank you very much for watching.